High flyer Young Pinoy Dunker, kaya bang makapasok sa P B A? At ang dalawang matinik na Pinoy overseas player na kailangan ng Gilas sa FIBA Olympic Qualifying Tournament, kilalanin. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Habang tumatagal ay tila nag-e-evolve na nga larong basketball sa buong mundo at kasabay na pag-evolve ng laro ay ang pag-uumpisa na ring mag-upgrade sa mga player sa buong mundo. Isang halimbawa na nga dito ay ang mismong kontinente natin na kung saan ay noon ay kilala ang mga Asian basketball players na hindi ganun ka-athletic sa game. Pero ngayon ay makikita na natin na kaya ng sabayan ng mga Asyano ang laro ang Amerikano kung saan ay nakilala sa kanilang pagiging athletic na manlalaro. Even nga dito sa ating bansa ay marami na tayo mga homegrown na athletic na basketball players. Pero merong isang batang manlalaro ngayon na sobrang sikat sa social media dahil sa taglay nitong athleticism sa game. Ito nga'y walang iba kundi si Poy Actub. Hindi na siguro bago sa inyo ang six-footer former Mavs phenomenal player at M P B L player na si Poy dahil sa dami ng kanyang mga highlights play na nagkalat sa social media. Ang bagay na kumuha ng atensyon ng marami dito kay Actub ay ang kanyang pambihirang athleticism sa laro. Try to imagine ang taas ng talon at bilis ng player na ito. Kung kaya't dahil dyan ay maraming nagsasabing magiging halimaw ito sa P B A. Pero may mga tanong din online na kung kaya bang makapasok ni Poy sa ating pambansang liga. Well, definitely yes, kayang makapasok ni Poy sa P B A. Maliban sa pagsalang sa training sa kampo ni Coach Mav ay malaking bagay ang paglalaro ni Poy sa M P B L. Tapos ang good thing ay nasa kampo ito ngayon ng sikat na grupo ng mga former P B A stars na P B A Moto Club. Kung kaya't masasabi natin na nasa tamang way si Actub patungong P B A. Ang bagay na lamang na hindi natin masasabi ay kung kailan makakasalang si Poy sa draft sa P B A dahil ang bagay na ito ay siya at ang kampo niya lang ang nakakaalam. Samantala, muli na namang magiging busy ang ating national team sa susunod na taon. Maliban kasi sa FIBA Asia Cup this February ay meron tayong matinding tournament na sasalangan. Ito nga ay ang FIBA Olympic Qualifying Tournament. Yes, ito ang pinaghirapan ng ating Gilas squad with Jordan Clarkson sa nakaraang World Cup. Kung kaya't masasayang lang ang pinaghirapan na yon kung isusuko na lang natin ng basta-bastang mga laban sa O Q T. Ngunit malayo pa lang ay may mga problema na tayong nakikita. Ang una na nga dito ay ang walang kasolusyon ng player availabilities. Sa ngayon kasi may mga pangunahing players tayong fifty fifty na makakasali sa Gilas. Una na nga dito ay si Jordan Clarkson na malabong payagan ng N B A. Pangalawa ay si Justin Brownlee. Pangatlo ay si Kai Sotto na hindi pa rin nakabalik mula sa injury at ang kaka-injury lamang na si A J Edu. Kung kaya't ang solusyon dyan ay ngayon pa lang ay humanap na ng mga malalarong sasalang sa importanteng event na ito. Well, pag-usapan natin ngayon ang dalawa sa mga malalarong all-out at pwedeng pwede sa Gilas sa O Q T. Ang una na nga dito ay si R J Abarrientos. Issue man ang size ay hindi kayang sukatin ang kakayahang kayang i-showcase ng point guard na ito para sa ating national team. Subok na ang abilidad ni R J bilang isang legit floor general. Tangan ni Abarrientos ang ilang skills ng isang elite point guard.
Ball handling skills, great vision at ang pagiging mahusay na passer. Nito lang sa huling laro ni Abarrientos sa Japan B-League ay pinamalas nito ang kanyang pagiging point guard sa defending champ team na Ryukyu Golden Kings, kung saan ay lumalaro ang isa pa nating Pinoy kababayan na si Carl Tamayo. Makikita ang pagiging legit offensive asset ni R J ng Shinshu, kung saan ay tila halos madapa pa ang kanyang mga opponent sa bilis ng mga galaw nito. Nagtala si R J sa laban na ito ng twenty-two big points, two rebounds at three assists. Sunod ay walang iba kundi si Rhenz Abando, isa sa mga nagpakitang gilas literal sa nakaraang World Cup kontra sa mga bigating opponent. Sino ba naman ang makakalimot sa malahalimaw na depensa ni Abando kontra sa mga bigs na mga kalaban? Dapat lang natawaging jack of all trades si Abando dahil halos taglay nito ang skills ng isang legit small forward. Mapapakinabangan sa depensa at sa opensa, kaya nitong makipagsabayan sa mga rebounds at makagawa ng puntos sa tres. Mahirap mapigilan si Abando kapag bunenas ito sa laro. Sa ngayon ay si Abando ang alas ng kanyang team sa K B L dahil sa nakapahinga na naman ang kanilang former N B A player import na si Omari Spellman. At sa huling laban nila kontra Ulsan Mobis ay nakapagtala ito ng seventeen points, dahilan upang siya ang maging top scorer ng kanyang Red Boosters na kung saan ay si Spellman dati ang gumagawa. Well, one hundred and one percent naniniwala ako na malaki ang makocontribute ng dalawang manlalarong ito sa Gilas para sa FIBA O Q T kung sakaling bigyan sila ng tsansa para sa call-up sa ating national team.